Ikalawang aklat ni Samuel, 14 na kabanata. Nahalata nga ni Joab na anak ni Sarvia na ang puso ng hari ay nahihilig kay Absalom. At nagsugo si Joab sa Tekoa at nagdala mula roon ng isang pantas na babae at sinabi sa kanya, "Sinasamo ko sa iyong ikaw ay magpakunwari na tagapanaghoy at magluksa, at huwag kang magpahid ng langis, kundi ikaw ay magpakunwaring isang babae na mahabang panahon na tumatangis dahil sa isang namatay. At pasukin mo ang hari at magsalita ka ng ganitong paraan sa kanya." Sa gayo'y nilagay ni Joab ang mga salita sa kanyang bibig. At nang magsalita ang babae sa Tekoa sa hari, ay nagpatira pa sa lupa at nagbigay galang at nagsabi, "Tulungan mo ako, O hari." At sinabi ng hari sa kanya, "Anong mayroon ka?" At siya ay sumagot, "Sa katotohanan, ako'y bao at ang aking asawa ay patay na. At ang iyong lingkod ay may dalawang anak at silang dalawa ay nag-away sa parang at walang maghiwalay sa kanila, kundi sinaktan ng isa ang isa at pinatay siya. At narito, ang buong angkan ay bumangon laban sa iyong lingkod at sila'y nagsabi, 'Ibigay mo siya na sumakit sa kanyang kapatid upang siya'y mapatay namin dahil sa buhay ng kanyang kapatid na kanyang pinatay. At sa gayo'y iwasak namin ang tagapagmana naman. Ganito nila papatay ng aking baga na nalabi. At walang iiwan sa aking asawa kahit pangalan o anumang labi sa balat ng lupa." At sinabi ng hari sa babae, "Umuwi ka sa iyong bahay at ako'y magbibilin tungkol sa iyo." At ang babae sa Tekoa ay nagsabi sa hari, "Panginoon ko, O hari, ang kasamaan ay sumaakin nawa at sa sangbahayan ng aking ama, at ang hari at ang kanyang luklukan ay mawala nawa ng sala." At sinabi ng hari, "Sino magsabi sa iyo ng anuman, dalhin mo sa akin at hindi ka na niya gagalawin pa." Nang magkagayo'y sinabi niya, "Sinasamo ko sa iyo na alalahanin ng hari ang Panginoon mong Diyos, na huwag patayin ng mapanghiganti sa dugo kailanman. Baka kanilang ibuwal ang aking anak." At kanyang sinabi, "Buhay ang Panginoon, walang buhok ng iyong anak na mahuhulog sa lupa." Nang magkagayo'y sinabi ng babae, Pahintulutan mo ang iyong lingkod, sinasamo ko sa iyo na magsalita ng isang salita sa aking Panginoon na hari. At kanyang sinabi, sabihin mo. At sinabi ng babae, bakit nga iyong inakala ang gayong bagay laban sa bayan ng Diyos? Sapagkat sa pagsasalita ng ganitong salita ay parang may sala ang hari, dangang hindi pinabalik ng hari ang kanyang sariling tinapon. Sapagkat tayo mamamatay na walang pagsala at gaya ng tubig na mabubuhos sa lupa na hindi mapupulot uli, ni nag-aalis man ang Diyos ng buhay, kundi humahanap ng paraan na siya na itinapon ay huwag mamalagi na tapon sa kanya. Ngayon nga'y kung kaya't ako'y naparito upang salitain ang salitang ito sa aking Panginoon na hari, ay sapagkat tinakot ako ng bayan at sinabi ng iyong lingkod, ako'y magsasalita sa hari. Marahil ay gagawin ng hari ang kahilingan ng kanyang lingkod. Sapagkat didinggin ng hari upang iligtas ang kanyang lingkod sa kamay ng lalaki na nag-iibig magbuwal sa akin at sa aking anak na magkasama sa mana ng Diyos. Nang magkagayoy, sinabi ng iyong lingkod, sinasamo ko sa iyo ng salita ng aking Panginoon na hari ay sa ikaaliw. Sapagkat kung paano ang anghel ng Diyos ay gayon ng aking Panginoon na hari na magdili-dili ng mabuti at masama, at ang Panginoong iyong Diyos ay sumaiyo nawa. Nang magkagayoy sumagot ang hari at nagsabi sa babae, huwag mo ikubli sa akin, sinasamo ko sa iyo ang anuman na aking itatanong sa iyo. At sinabi ng babae, magsalita nga ang aking Panginoon na hari. At sinabi ng hari, sumasa iyo ba ang kamay ni Joab sa bagay na ito? At sumagot ang babae at nagsabi, buhay ang iyong kaluluwa, Panginoon ko na hari. Walang makaliliko sa kanan o sa kaliwa sa anuman na sinalita ng aking Panginoon na hari. Sapagkat ang iyong lingkod na si Joab ay siyang nag-utos sa akin at siyang naglagay ng lahat ng mga salitang ito sa bibig ng iyong lingkod. Upang baguhin ang anyo ng bagay, ay ginawa ng iyong lingkod na si Joab ang bagay na ito. At kung ang aking Panginoon ay pantas ayon sa karunungan ng anghel ng Diyos na makaalam ng lahat ng mga bagay na nasa lupa. At sinabi ng hari kay Joab, narito, ngayon, aking ginawa ang bagay nito. Yumaon ka nga, dalhin mo rito uli ang binatang si Absalom. At nagpatira pa si Joab sa lupa at nagbigay galang, at binasbasan ng hari at sinabi ni Joab, Ngayon talastas ng iyong lingkod na ako'y nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin, Panginoon ko, O Hari. Sa paraang pinayagan ng hari ang kahilingan ng kanyang lingkod. Sa gayo'y bumangon si Joab at naparoon sa Gesur at dinala si Absalom sa Jerusalem. At sinabi ng hari, "Bumalik siya sa kanyang sariling bahay, ngunit huwag makita ang aking mukha." Sa gayo'y bumalik si Absalom sa kanyang sariling bahay at hindi nakita ang mukha ng hari. Sa buong Israel ngayon walang gaya ni Absalom na pinakakapuri dahil sa kagandahan. Mula sa talampakan ng kanyang paa hanggang sa tuktok ng kanyang ulo ay walang ipipintas sa kanya. At pagka kanyang ipinagugupit ang kanyang buhok, sa bawat katapusan nga ng bawat taon siya ay nagpapagupit, sapagkat mabigat sa kanyang buhok kaya't kanyang ipinagugupit. Kanyang tinitimbang ang buhok ng kanyang ulo may 200 siklo ayon sa timbangan ng hari. At ipinanganak kay Absalom ang tatlong lalaki at isang babae na ang pangalan ay Tamar. Siya ay isang babae na may magandang mukha. At tumahan si Absalom na 2 buong taon sa Jerusalem at hindi niya nakita ang mukha ng hari. Nang magkagayo'y pinasuguan ni Absalom si Joab upang suguin sa hari, ngunit hindi siya naparoon sa kanya, at siya nagsugo na ikalawa, ngunit siya ayaw pa roon. Kaya't kanyang sinabi sa kanyang mga alipin, "Tingnan ninyo, ang bukid ni Joab ay malapit sa akin at siya may sebada roon. Yumaon kayo at silaban ninyo." At sinilaban ng mga alipin ni Absalom ang bukid. Nang magkagayo'y bumangon si Joab at naparoon kay Absalom sa kanyang bahay at nagsabi sa kanya, "Bakit sinilaban ng iyong alipin ang aking bukid?" At sinagot ni Absalom si Joab, "Narito, ako nagpasugo sa iyo na nagpasabi, parito ka upang aking masugo ka sa hari na magsabi, sa anong kapararakan naparoon ako mula sa Gesur? Lalong mabuti sa akin na tumigil doon. Ngayon nga ipakita mo sa akin ang mukha ng hari at kung may kasamaan sa akin, patayin niya ako." Sa gayon naparoon si Joab sa hari at sinaysay sa kanya. At nang kanyang matawag na si Absalom, siya ay naparoon sa hari at nagpatirapa sa lupa sa harap ng hari, at hinagkan ng hari si Absalom.